Hello my dear! Ayan, so welcome or welcome back sa ating channel. Mag-collective reading tayo today. Collective reading para sa ating, wala naman specific na sign. Also, zodiac sign are welcome sa ating reading, my dear. Okay? So, if you are in a relationship, kung meron kang minamahal, meron kang partner, makaka-resonate ka dito. It really doesn't matter, my dear, kung ano yung current situation ninyo ngayon, makaka-resonate ka dito. And if just in case naman, my dear, hindi ka naman makaresonate, don't worry because almost every day, nag-a-upload tayo ng collective reading, okay? And monthly reading, okay? So, kung hindi makaresonate ngayon, it's okay. Maybe tomorrow, maybe next day, ayan. Sa mga gusto pong magpa-private reading sa akin, ilalagay ko po yung link ng ating Facebook page and WhatsApp number sa description box down below. PM is the key. Huwag pong mahiya magtanong sa mga interesado. Libre lang magtanong, okay? PM nyo lang po ako. Okay, so let's go tayo, my dear. Hanapin na natin yung energy mo. Cut na natin into 3. Energy mo, my dear, okay? Hinga muna ako na malalim. Okay. Energy mo, my dear, let me see. Energy mo ay ito. Okay, ito. The Queen of Swords. Okay, napakatalino ng card na to. Sobrang talino nito, my dear. Ang overall na energy ng Queen of Speed or the Queen of Swords is more on, alam ko na, may alam na ako, pero gusto kong manggaling sa'yo. Or gusto ko ng confirmation. Gusto ko ng ebidensya. Okay? So, ito yung card na yon. Ito yung card, my dear, na hahayaan mo magsalita yung tao kahit alam mo na yung totoo. Makikinig ka lang. Titingnan mo lang, my dear, kung nagmamatch ba yung sinasabi niya sa mga bagay na alam mo. Ito yung card na yon. Okay? So, tingnan natin, my dear. Ibabalik natin siya. Tapos mamaya hanapin din natin. Hanapin din kita mamaya. Okay? Pagdating naman sa partner mo, we have here the Seven of Cups. Okay? Ang Seven of Cups is connected sa energy ng illusion. Okay? Kung naririnig niyo, my dear, yung maingay na sasakyan sa labas, pagpasensyahan niyo na kasi hindi ako nagsara ng mga pinto. Okay? At ng bintana. This is energy of illusion. Okay? Illusion. Kasi kung sa tarot natin ito titingnan, my dear, ito yung mga cups na nakalutang sa clouds. Okay? And merong person na nakatayo. Okay? And yung cups merong iba-ibang laman. Ito yon. Seven of Hearts or the Seven of Cups.
Okay? So, ibabalik na natin. Ayun. Shoot that ball. Okay? So, yung partner mo is meron Seven of Cups and ikaw naman ay meron Queen of Sword. Okay? So, tingnan natin, my dear. Hanapin natin yung iyong card. Let me see. Ayun. Ika-clarify lang natin to, my dear, ng limang card. Okay. So, ito, ika-clarify natin yan. Okay, tingnan natin, my dear. We have here the Five of Pentacles. Okay. Posibleng yung na-discover mo ay may kinalaman sa pera. Okay? Kasi Five of Pentacles to. Bakit kaya lagi siyang walang pera? Bakit kaya hindi nagkakasya? Bakit kaya hirap sa pera? Yung mga ganun na eksena, my dear. Okay? Yung mga ganun na mga, okay, basta connected sa pera. Okay, may nalaman ka or may kutob ka, may kinalaman sa pera. Okay. May kinalaman sa money. Next is the Eight of Pentacles. May kinalaman sa work. Okay. So, ayan. Connected tong dalawa na to. Siguro parang nagtataka ka, may trabaho naman. Diba? Bakit lagi walang pera? Meron naman ganito, araw-araw naman pumapasok, yung parang ganon, okay? Siguro parang nakukumpuse ka, bakit? Bakit ganon na may trabaho naman, pero laging walang pera? Okay? So, mayroon ka ng kutob or baka meron ka ng alam, my dear. Okay. Next is the Two of Cups. Uy! This is energy ng new person. New person to, my dear. Okay? So, may kutob ka na siguro. Okay? Baka may pinagkakagastusan to. Baka may sinusustentuhan. Baka may binahay na. Yung mga ganon. Baka may sinusuportahan. Okay? This is energy ng new person, my dear. Okay. Pag lumalabas to, may bagong energy na pumasok sa personal space. Okay? May bagong energy na pumasok sa personal space. Okay. Baka katrabaho. Okay, baka katrabaho, ayan. Kasi meron tayo ditong Eight of Pentacles which is related sa energy ng work. Okay, ilan na to? Limang card lang na clarification yan. We have here the Queen of Diamonds. Okay. Energy ng isang babae. Okay, may babae siya. Kaya siguro wala laging pera. Kasi may babae to. May sinusuportahan, may sinusustentuhan to. Okay? Or baka napikot, or baka ganon, okay? Pero gusto mo, my dear, manggaling sa kanya mismo. Gusto mo siya mismo ang magsabi or baka gusto mo ng evidence. Okay, ebidensya. Okay, next is the Nine of Cups. Okay? This is related sa energy ng manifestation. Okay? Baka matagal mo nang gusto or ay matagal niya nang gusto or baka matagal nang nai-issue or baka matagal niya nang ginawa. Okay? Baka noon ginawa niya na, and then there's a tendency na baka magawa niya ulit. Okay, ganon. So, Itong ano na to, my dear, saglit lang po ha. May pusang makulit. May pusang makulit nag... Ay, ayan ha. Ikaw ha. So, dito, my dear, balik tayo. Dito, my dear, nagtatanong ka. Ang dami mong tanong dito, my dear. Bakit lagi walang pera? Siguro mayroon bagong kinalolokohan. Ganon. So, titingnan natin, my dear, sa partner mo kung totoo ba yung mga kutob mo. Pero to the point na this is all red, there's a tendency, my dear, na ang kutob mo ay totoo. Kung mapapansin mo, isa lang ang itim, pero lahat ay pula. So, ibig sabihin, my dear, yung kutob mo ay totoo. Posible ha. Kailangan ko pa ilatag, my dear, yung side niya. Mahirap maging one-sided, di ba? Mahirap yung hindi natin pinapakinggan yung kabilang side, okay? Kumbaga sa nag-aaway, okay? Kailangan malaman natin yung kabilang side, okay? Hanapin na natin siya. Where are you? Nasaan ka na? Eto. To the point na Seven of Cups to connected sa energy ng illusion, okay? So, nabubuhay siguro siya sa illusion and fantasy. Okay? And ang dami niyang gustong mangyari sa buhay niya. We have here the Queen of Wands. My dear, parang confirm ah. Confirm. Confirm. Okay. Next is the Ten of Swords. Ayan. So, nahihirapan siya. Okay. This is energy ng struggle. Okay. Struggle. Struggle. Struggle tong card na to eh. Okay. Sabi pa nga nila, my dear, dyan sa Seven of Cups na yan, be careful what you wish for. Okay? So, may struggle card siya. Ayan. Tingnan natin. Baka nag-struggle siya, my dear, na mag-provide. Okay? Or maibigay yung gusto nito. Nitong person na to. Kung tatanungin mo ako, anong zodiac sign ng person? Okay? So, ang nakukuha dito na energy is, ikaw sa'yo is posible kang energy ng fire sign, Aries, Leo, fire sign, ay no. Energy ka ng air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Posible kang energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay? Yon, dito nakukuha ko, my dear. Dito sa card na to. Dito sa, ito, kung nanonood ka sa akin ngayon. Pero hindi ko kino-close sa ibang zodiac sign. Ha? Hindi ko kino-close sa ibang zodiac sign. Pero ang lakas na ng energy dito, my dear, ng air sign at saka earth sign. Okay. Dito, my dear, is energy ng water sign. Cancer, Scorpio, and then Pisces. And then energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay.
Yung person mo. So, yung nakisali is energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn, and then energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? So, balik na tayo sa reading kasi baka may nagtatanong eh. Okay, we have here the Jack. May anak. May anak, my dear. May anak na yung babae or yung ano. Okay, si Queen of Wands ay may anak. Okay. So, siya ang nagpro-provide. Siya ang tumatayong provider nito. Okay? The Two of Swords. Okay? Naguguluhan siya ngayon. Okay? Eh malamang, mag-provide ka ba naman sa hindi mo anak? Okay, di ba? Baka siya nagpapaaral, siya nagpapakain, di ba? And the Five of Sword. Ayun na, ipinasa na sa kanya lahat. Lahat ng obligasyon, lahat ng responsibilidad. Kaya nga sinasabi ko eh, be careful what you wish for. So siguro, napapansin mo siguro sa partner mo, parang laging wala sa mood, laging iritado, pagod, laging walang pera, di ba? Kumbaga masipag naman, pero walang pera, laging walang pera, laging said, laging ubos. Eh paano? Sinusuportahan niya ito. Oh, merong anak yung babae, my dear. May anak yung babae. Okay, na sinusuportahan niya. Tapos, hiwalay sa asawa, I can feel na parang hiwalay sa asawa, tapos siya ang nagsusupport, siya ang nagpro-provide. 'Di ba? Ang saya-saya, no? And posibleng meron ka ng kutob, meron ka ng alam, meron ka ng nararamdaman. Okay? Yung partner mo ngayon, hirap na hirap. Okay? Hirap na hirap siya. Okay? Honestly, ang nakukuha ko dito, my dear, is parang hindi niya alam din kung paano siya makakaalis sa ganitong sitwasyon. Okay? Siguro dahil naaawa siya dito, hindi niya alam kung ano mangyayari sa kanila pag iniwanan niya. Parang hindi niya alam kung anong gagawin niya, di ba? Kaya nga sinasabi, pag lumalabas ang Seven of Hearts or Seven of Cups, be careful what you wish for. Kasi sa bandang huli, parang kang kumuha ng bato, ipinukpok mo sa ulo mo. O, di ba? Ngayon, parang kang dalay-dalay buslo. Di ba? Ikaw, alam mo na. May kutob ka na. May sinusuportahan to. May sinusustentuhan to. O, ganon. Meron ka ng kutob. Ngayon, siya, nag-struggle siya. Para siyang hilong talelong siya. As in, hilong-hilo talaga siya. Hindi niya alam kung paano niya papagkakasyahin yung pera. Hindi niya alam kung paano niya ganito, paano niya ganyan. Nagre-request pa sa kanya, itong isa, ganito, bilhin mo to, gawin mo to. Tapos merong anak, di ba? Connected yung anak eh. Pero hindi niya to anak. Hindi niya to anak. I'm sure na hindi niya to anak. Okay?
Na ngayon naguguluhan siya. Naaawa, awa to, my dear. Naaawa siya kaya hindi niya kayang iwanan. Okay, yun ang nakukuha ko dyan. Naaawa siya kaya hindi niya kayang iwanan. Pero ang problema dun kasi, my dear, sana naawa muna siya sa'yo. At sana naawa muna siya sa sarili niya, sa ginagawa niya. Kasi siya ang mapipinsala dito, my dear. Nahihirapan na pala siya, eh, bakit hindi siya kumalas? Total, hindi naman niya anak yan, hindi naman niya asawa yan, di ba? Sana kumalas na siya. Nakipaghiwalay na siya, di ba? At bumalik na lang siya sa'yo. Umamin siya, di ba, na nagkamali siya, di ba? Sa sigurado naman ako, tatanggapin mo naman, di ba? Pagbibigyan mo naman ng second chance, di ba? So, yun lang, para sa akin, yun lang ang gawin niya. Para maging okay na umalis siya dito, bumalik siya sa'yo. Okay? Para sa akin, ha, it's just on my personal opinion. Iwanan niya to, bumalik siya sa'yo. Kasi wala eh. Wala siyang mahita dito. Kung naaawa siya, maawa muna siya sa sarili niya at saka maawa muna siya sa'yo. Okay? Kahit hindi na siguro sa'yo, sa sarili na lang niya. 'Di ba? Akalain mo yan. 'Di ba? Ang hirap ng kalagayan niya. Sa bagay, ginusto naman niya yan eh. So, 'di ba? Panindigan niya. 'Di ba? So, my dear, ito ang ating collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating collective reading today, don't forget <laughs> na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.